So good morning po mga ka-update. Ngayon po ay update na naman tayo sa ipinahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na pakikipagkasundo o reconciliation.
Welcome to Romae's Update Channel!
So ito na nga mga ka-update, binasag na ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga issue, demand doon sa kanyang sinabi na uh, pakikipagkasundo. Mamaya po may panunoodin tayong video doon sa kanyang tugon sa mga ginawang issue patungkol doon sa kanyang sinabi na yon sa interview nga sa kanya ni Katunying. At tinanong nga siya ni Katunying kung may posibilidad ba na magkasundo pa sila ng mga Duterte. Mabilis naman yung sagot ni Pangulong Bongbong Marcos na sabi niya ay oo, no, kasi ayaw niya ng kaaway. Yung gusto niya ay magtrabaho kasi napakalaking impact nito sa pagtatrabaho. Kung ikaw ay uh, seryoso sa pagtatrabaho tapos inaaway ka ng inaaway, ay talagang malaking istorbo sa concentration mo sa pagtatrabaho. Kaya yun naman yung ibig sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya lang nga, may mga demand agad. Hindi nga naintindihan yung ibig sabihin ng Pangulo ay meron ng mga demand. Ipinokus na lang yung sabi na yun ng Pangulo na handa siya, bukas siya kahit kanino. Kaya lang ay itinuon na lang doon sa pamilya Duterte. Kaya ito namang mga kapanalig ni dating Pangulong Duterte, so nagdemand na agad na palayain na daw si dating Pangulong Duterte o iuwi na dito sa Pilipinas. Sabi nga ni Harry Roque, nakawin daw ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa The Hague at iuwi na Pilipinas, baka daw mangyari yung pagkakasundo. So ito na po yung video mga ka-update, panoorin na po natin.
No, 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 no. No. That's not how reconciliation <laughs> works. You don't put conditions to reconcile. When you want, if you're sincere, you want to reconcile, let's sit in front of you. Ano ba talaga problema? Ano ba, paano, ta, paano nangyari ito? Tanggalin natin ang problema. Pero sasabihin mo, hindi, hindi, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan na.
And that condition is to
Tap, tapos na, tapos na. That's not reconciliation. That is, that's not even a nego, that's not even a, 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 a negotiation.
bring F P R R D home daw po.
That's demanding. Those are setting conditions that, you know, <laughs> so, ano sasagutin ng kabila? Etong gagawin mo, sasagutin mo, ah, hindi, gagawin ko yan kung gawin mo naman ito. Wala nang pupuntahan yun. Tapos na ang usapan.
So, uh, how far are you willing to go, Mister President, to pursue this reconciliation?
Put it this way, I don't know. I don't know what will come up. What's needed? Kaya ko bang gawin? Hindi ko kayang gawin. Hindi naman ganun. You cannot prejudge at the oh, I'm, I'm only going to, I'm going to talk to them only this much. Hindi. Kailangan sinasabi ko nga, bukas ka eh.
So dyan nga, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ang reconciliation ay hindi ka dapat mag-demand na magdi-demand ng magdi-demand kasi pag nag-demand ka, so wala na yon kasi yung kabila din magdi-demand pa eh. Bukas lang ng pinto na pwedeng magkasundo para lang sa bayan. Ay kung atin naman pong titignan, hindi naman si Pangulong Bongbong Marcos yung dahilan ng gulo. Hindi siya yung nang away. Si Pangulong Bongbong Marcos dati talagang tahimik. Yung two years to three years niya, tahimik siya. Kahit na siya ay minumura halos araw-araw, sinasabihan ng bangag, sinasabihan ng adik, sinasabihan ng diktador. So siya po ay nanahimik. Kaya hindi po si Pangulong uh, Bongbong Marcos yung dahilan kung bakit nagkaroon ng lamat o away sa pamilyang Duterte. Kundi talagang masasabi natin ng tahasan na ang dating Pangulong Duterte, siya yung dahilan nito. Kaya pati na siyempre si First Lady, ay ikaw ba naman asawa mo pagmumurahin, tapos yung kakampi ng asawa mo nandoon, yung nagmumura yung kanyang tatay, tapos ikaw na anak, pinagmumura yung kakampi mo, pangulo mo, ikaw ay tumatawa lang. So sana naman delikadesa, kung hindi gusto yung ginagawa ng tatay, huwag nang magpakita ng suporta na para bang sinusuportahan yung sinasabi ng tatay. So kahit sino namang asawa, na yung asawa mo gaganunin, so talagang magkakaroon ka ng sama ng loob. Tapos yun na, si First Lady na na yung tinuunan ng issue na dahil daw kay First Lady kaya nagkaroon ng gulo sa pamilya Duterte at ni Pangulong Bongbong Marcos, which is na malaking kasinungalingan. So walang demand, hindi naman si Pangulong Bongbong Marcos nagsimula ng gulo at hindi naman si Pangulong Bongbong Marcos yung nagsasabi talaga na sa mga Duterte lang siya handang makipagkasundo, kundi sa lahat, maging sa mga nadilawan o pinklawan, kahit na hindi magkasundo sa mga pulisiya, basta magkasundo na magtrabaho. So yan yung ugali ng tamang leader. Sa hindi po nakagusto ng ating vlog, pasensya po, pero tayo po ay lagi nagsasabi na sa katotohanan lamang tayo. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, pa-like na lang po sa mismong video, pa-share na din po kung gusto ninyo at comment po kayo mga ka-update. Pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.